Medyo late na nga ako dito nagising, kaya naman itlog na lang ang naisip kong lutuin. Nagmamadali na nga ako magluto dito dahil alam kong gutom na rin yung asawa ko. Naalala ko nga noong mga panahong nagbo-boarding house pa kami, pang mabilis ang ulam na namin noon, ang itlog, noodles at sardinas. Hindi naman sa wala na kaming pang ulam noon, kundi yun na yung pinakamadaling lutuin. Lalo na nga kung malilate ka na sa work at kailangan mo ng pang mabilis ang ulam. Fast forward nga at luto na ang ulam. At syempre, i-deliver ko na nga ang pangmalakasang ulam sa aking asawa. Sa amin ng dalawa, siyang nauunang gumising at siya na nagbubukas ng tindahan. Para pagkagising ko, magluluto na lang ako at dadalhin ko na sa kanyang pagkain na pagsasaluhan naman namin. Pagdating ko nga dito, may chismis na kagad. Kaya naman habang kumakain kami, syempre, magmamaritisan muna kami ng konti. Minsan naman talaga masarap din kamaritisan ng asawa mo kahit minsan mukhang hindi siya nakikinig. Inabot na kami ng tanghalian ng kakamarites namin dalawa habang nagtitinda. Fast forward nga, tinabot na agad kami dito ng tanghalian. At syempre, inabot na naman kami ng katamaran namin. Kaya naman yung kaninang kanin namin, ayun ulit yung pagkain namin. Tapos yung ulam namin, speaking of, paboritong dilata, San Marino, at partneran mo nga nitong nori. Napakasarap nga naman talaga nito. Ewan ko ba kung kami lang mag-asawang adik na adik sa San Marino na may partner na nori. Kayo ba mga mare, gusto nyo rin ba ng San Marino na may nori? Fast forward nga, at natapos na naman kaming kumain. Iniisip ko tuloy dito kung sino yung maghuhugas sa aming dalawa. Kaya naman,
Kung sino magliligpit ng pinagkainan, bibigyan ko ng soft drinks. <laughs> Okay. Gusto mo magligpit? Gusto mo mag-soft drink? Gusto mo ng soft drink? Ikaw magligpit. Mm. Ligpit ka. Papayagan kita ngayon mag-soft drink. Basta magliligpit ka.
Dali na, magligpit ka na at bibigyan kita ng soft drinks. <laughs>
Hindi nga.
Ano, maghugas na at bibigyan kita ng soft drink. <laughs> Grabe. Naawa naman din talaga ako sa asawa ko. Kahinaan lang talaga soft drink.
At habang
Nagliligpit nga ay nakapag-promote pa siya dito ng sarili niyang gawang sabon. Ko. Grabe na lang talaga yung masasabi ko. Soft drinks lang ang kahinaan nitong asawa ko. Hindi naman sa pinagdadamutan ko yung asawa ko ng pag-inom ng soft drinks. Pero kasi ginagawa ng tubig yung soft drinks, kaya naman talagang inaaway ko siya kapag umiinom siya ng soft drinks. Eh ngayon, medyo matagal-tagal naman na siyang hindi ulit nakakainom ng soft drinks, kaya naman naisipan kong ito ang ipagawa sa kanya. At sa ngalan nga ng soft drinks, aba, gagawin ng lahat, makainom lang ng soft drinks o Coca-Cola, baka naman.
Ba.
At ayan nga, tuwang-tuwa, akala mo din naman talaga nanalo sa loto, iinom lang ng soft drinks yan.